Samahan nyo nga ako, mga kasari, na kumukuya-kuyakoy dito sa aking munting terrace dahil ako po'y tapos na maglaba. Ayan, kung nakita nyo, tirik na tirik yung araw at sikat na sikat at napakaganda ng panahon. At ayan yung aking labahan, di ba? Tapos ko nang isampay yan at syempre kumukuya-kuyakoy na lang ako. At sana mamaya nga po is wag pong kumulimlim at hayaan na muna ng inang langit na humupa-hupa yung basa ng aking damit dahil ako po'y pagod na pagod. Ayan. So, pagkatapos ko doon na kumukuya-kuyakoy ng mga ilang minuto is, ayan, luto naman tayo nating tanghalian dahil tanghali na po. Simpleng ulam lang po yung niluto ng inyong inday. Ayan, munggo. The favorite of all, munggo. Di ba? The favorite of all kuno. Ano ba yan? So, lalagyan ko yan, mga kasari, ng alugbati. Ayan, kung spinach, kumbaga. Tama ba? Kasi pag nakita ko yung alugbati, pag inaano sa English is spinach, alugbati lang naman, Diyos ko, dahil. So, nilagyan ko na yan ng pampalasa at dinagdagan ko ng tubig dahil medyo natuyuan ako ng tubig, mga mi. Ayan, nung kumulo na is nilagay ko na yung aking alugbati or spinach kuno. <laughs> Tama ba yun? Ewan ko. Basta alugbati, yun na yun. So, ayan, hinayaan ko naman ang kumulo-kulo yan at hinalo-halo ko na. At syempre, pinatay ko na yan, mga kasari, dahil ako po muna ay maliligo. Dahil pagkatapos ako ay maliligo, mga kasari, didiretso naman ako sa aking munting tindahan dahil hindi pa po tapos yung aking trabaho. Naligo lang po talaga ako, mga kasari, dahil ako'y init na init at talagang hindi ko maintindihan yung aking pakiramdam na para bang yung aking mga braso-braso is tumutulo yung tubig sa sobrang init. Hindi ko ba naman alam kung bakit. Ayan, kung nakita nyo, nagre-refill ako ng aking mga soft drinks dyan, ng aking mga palitro dahil kahapon bumili pala kami ni Hubby ng kalahating case ng litro dahil medyo hanapin po yung ating litro. Hindi po ako nakakabili ng maramihan dahil si Hubby is busy-busyhan din sa kanyang negosyo. So, ayan ang inyong inday. Talagang inayos ko muna aking munting tindahan dahil ako magbabalak na munang mag-grocery bukas. Dahil medyo hindi bukas busy si Hubby dahil meron siyang gagawin doon naman sa kabilang branch na bubuksan namin. O, di ba may pangalawang branch na yung aming negosyo na yan? Pero hindi po, nakisingit lang po kami doon sa tindahan ni Bayaw at maglalagay lang kami ng kakonting espasyo doon para naman mailagay din namin yung aming ibebenta. O siya, mga kasari, yan na lang muna dahil ako muna yung magpapahinga dahil medyo pagod ng inyong inday. Bye-bye.